Ito mga idol, pugad ito ng mga elemento. Yan. Kung may mahahagip ng camera. Yan. Tingnan niyo yung itsura ng puno. Ayan yung kabuuan. Alam niyo ba mga idol, itong lugar na to, eh, nagustuhan to ng mga elemento. Ayan, mga puno. Ang lalaki ng mga puno. Binanatan ko tong lugar na to mga idol. Ayan, mga puno na yan, oh. Nagtataasan. Ayan yung baba. Binanatan ko to dahil nga yung asawa ng pinsan ko nakursunadahan dito. Pinerwisyo. Ngayon, siyempre, pero halo-halo nandito. Ayan o. May puno na yan o. Ayan. Itong punong to. Halos lahat. Halos lahat may laman. Lalo ito. Itong punong ito. Yan. Kita mo yan? Oh. Pakalaki niyan. Puno ng mangga. Malawak din itong lupa na to. Walang iniwan doon sa mga hipag ko sa Bataan. Pero wala, nabulabog. Binulabog ko itong lugar na to. Naglayasan. Swerte ng mga nakaalis. Hindi sila inabot. Pero lahat ng inabot dito, sigurado, tigok yan.
Ayan o. Ayan. May punso pa. Dito raw sila malimit makarinig sa gabi, minsan, ng parang may mga nagkakantahan. Sabi nung isa sa nakausap ko, na tiga rito, minsan daw, sa 10 oras ng gabi, nakakarinig sila rito, ng parang nagkakasiyahan. Siguro, nagliliwaliw yung mga nandito. Ayan o. Tingnan niyo naman yung area. Talagang masukal. Di ba? Oo. Pero halos lahat na rito, binulabog ko na to. Lahat ng puno rito. Yan. Ito, dito. Puno ng atis. Ito. Ayan, oh. May mga punso. Ayan, ang punso. Puno ng kakao. May mga bunga pa. Ito. Puno din ng parang kamansi yata to. Ayan, may bunga, oh. Oh. Ang mga itsura ng puno. Parang mga tuod. Ayan, oh. Yung mga itsura ng puno na yan, oh. Oh. Ito. Puno ng pomelo. Ayan, may mga bunga pa. Oh. May mga bunga siya. Puno ng pomelo.
Ito pa, isa napakalaking puno ng mangga. Yan. Puno ng mangga. Matayog. Malaki. Kaya itong lugar na to, paborito nila dahil una, ito pa isa. Oh. Napakalaking puno niya, no? Matayog yan, malaki. Yun. Pinakatuktok. Ikutin natin dito. Ayan, oh. Oh. Ayan yung mga sanga. Tapos dito. Ito. Ayan. Kaya hindi nakakapagtaka na may namumugad sa lugar na to. Dahil napakasukal. Ayan, oh. Malawak din. Nasa kulang-kulang 1,000 square meter daw ito. Ayan. Ito karsada. Paikot ito eh. Gagawin yata dapat itong parang playground sa lugar na to. Kaso nga, maraming puno. At pag pinakialaman nila to, pero hindi man napuruhan yung lahat dito, may mga napuruhan din dito. May mga nahagip. Swerte ng mga nakatakas, nakasibat. Kala kasi ng mga yan, kung hindi sila nakikita, ay hindi sila aabutin. Alam niyo ba, mga idol, yung mga elemento, sasabihin ko na sa inyo. Ha? Yan, may mga sariling mundo. At may lagusan yan sila. Pag nakita nila ang isang lugar na maganda at pwede nilang pamahayan, hindi na yan aalis dyan tulad nito. Nakita nila napakaganda ng lugar. Oh, napakalawak. Di ba?
Once na mapadpad sila sa isang lugar at nagustuhan nila, tulad nito, hindi na yan sila aalis. Mamamahay na yan dyan, lalo't maraming puno, oh. Dito may portal dito, hindi lang natin malaman kung nasaan. May pinaka-portal yan eh. Hindi natin alam kung saan sa mga puno na itong portal. Dahil hindi yan mapapadpad dito kung walang portal. Sa area na to meron yan. Maaring yung malaking punong yun, o ito. Hindi natin malaman. Pero wala tayong pakialam kung saan ang portal nila. Kaya yung mga idol, yung mga elementong yan, eh, hindi dapat binibigyan ng ano yan eh, importansya eh. Kasi may sarili silang mundo eh. Pupunta sila rito. Pagkatapos, mamamahay. Ngayon, yung mga tao, makikihalubilo sila sa tao. Pag naperwisyo sila, sila pa magagalit. Malas lang yung mga tao na magiging biktima nila. Pero pag nakatagpo sila ng kagaya natin, wala. Sibak. Kaya itong lugar na to, swerte ng mga nakalayas, nakasibat, nakaalis. Pero yung mga inabot, wala na yun. Ito mo, oh, napakagandang lugar, oh. Napakalawak, di ba? Ayan, oh. Tignan mo naman itsura ng puno na yan, oh. Oh. Ang tarik. Dito yung hipag ko nadali. Ito, itong area to. Dahil dito daw siya malimit. Yan. Dito siya nadali. Ito may malaking punso dito, ayan oh. Yan. Pero winaswasan ko na yan. Swerte ng mga nakaalis dyan. Pero yung mga inabot na nariyan, isa-isa sila. Perwisyo eh. Nakikihalubilo sa tao, pagkatapos sila pa mamimerwisyo. Di ba?
Pinagmamalaki kasi ng mga ito, may kapangyarihan sila. Dahil alam nila, ang mga tao na mortal, eh walang taglay na kagaya nila. Pero pag nakatagpo sila ng kagaya ko, na may kakaibang taglay, hindi naman sila obra. Mababaw lang ang kapangyarihan ng mga yan. Dali lang puksain yan eh. Kaya nga takot din yan magpaabot eh. Alam din nila eh. Kaya lang, doon sa walang alam, yun ang kawawa. Nababalingan. Pero pag sa kagaya natin, mga idol, na may alam tayo, ayan o. Wala rin niyang ibubuga. O, di ba? Paano? Salamat ng marami at sa maikling sandali ng pag-iikot natin dito sa lugar na to, eh, sinamahan niyo ako. Kulang-kulang 1,000 square meter tong area na to eh. Malawak din eh. O paano, mga idol, ha? Ito pong muli inyong lingkod, si Boyet. Ay pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, mga idol. Paalam!